Yan, so what's up mga farmers? Uh, welcome back to my channel, Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. And if you are new to this channel mga farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Okay mga farmers, so for today's vlog mga farmers, ang pag-usapan po natin ay ibabahagi ko po sa inyo yung setup ng mga butas dito sa plastic mulch ng ating ampalaya. Okay? So yun po ang aking ibabahagi ngayon, kaya samahan niyo po ako mga farmers sa vlog na ito. Ngunit bago po natin simulan, shoutout muna sa lahat ng ating mga tagapagsubaybay all throughout Luzon, Visayas and Mindanao. Most especially to my mentors in ampalaya farming. Shout out Agaw Pino Uyanggurin Kaminadi. And then shout out Agaw Jupil the Farmer, anak ni Matoy. And also shout out sa ating kaibigan mula dyan sa Persian Gulf, Qatar. Shout out Idol Aquarus. Okay? At the same time, shout out sa ating kaibigan din, Lakas ng Negros T V. So shout out Idol Lakas. At the same time, shout out din sa ating kaibigan mula dyan sa Barangay San Antonio, Southern Leyte. Shout out Idol Jojo the Farmer. And of course, shout out also uh, sa ating kaibigan sa Antique, shout out Salvador Farmers. And also shout out uh, Bicolanong Taga-Bukid, shout out mga idol. At the same time, shout out sa ating kaibigan mula sa Cagay, Sibonga, Cebu, shout out Boss Ayan Vlogs. And also shout out Boss Ayan Dibal. And then shout out also uh, yung idol natin mula sa Saudi, uh, shout out Idol Macmayor at sa kanyang ama na si Bert uh, the Farmer Macmayor. Okay. So sino pa ba? Uh, shout out also sa ating kaibigan uh, mula sa Duguan, Sibonga, Cebu, shout out sa Redondo family, kay Lolo Alberto Redondo, shout out Lola Albert, uh, Lola uh, Joy Redondo, shout out. At the same time, Ate uh, Tessa Sordelia, shout out ate. At the same time kay Ate uh, Ivy Sibilia at kay Ate Janice Francisco. And of course, shout out Pete Andros Villa at sa lahat ng ating mga estudyante, no? Okay. So sa mga nakalimutan natin, shout out po sa inyong lahat. Um, The Oracle Channel, Iska Indalusa, Lisel Pajardo, Jubil Yeba at sa kay Sir Jonathan Dumanyais. So shout out po sa inyong lahat. So yun mga farmers, ang pag-usapan natin ay set up ng mga butas dito sa plastic mulch ng ating ampalaya. So tara na at humanda pong matuto sa ating vlog. Let's go!
Yan, so isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga farmers. Welcome back again, no, dito sa ating channel, Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. So for today's vlog mga ka-farmers, humanda pong matuto sa setup ng mga butas dito sa plastic mulch ng ating ampalaya. Ito po ay napakahalaga, kaya sa mga susubaybay sa atin, sana po ay may makuha kayong kaalaman dito sa ating vlog na araw na to. Okay, so tara na mga farmers, at dito natin i-explain yung ating uh, topic sa araw na ito. Okay, so dito area na to mga farmers, dito ko i-explain yung ating topic. So yun nga mga farmers, sa pagtatanim ng ampalaya, napaka-importante po ang plastic mulch. Okay? Installation of plastic mulch is very important because it can help us uh, control the weeds, no? Yung mga grasses na maaari pong tutubo malapit sa mga puno ng ating ampalaya. And ibang significance or importansya ng plastic mulch is yung setup ng mga butas dito sa ating plastic, plastic mulch. At yun po ang isa sa pinakamahalagang uh, dapat malaman ng isang uh, farmer bago po sumubok sa pag-aampalaya. Okay? So dito mga farmers, unang-una, papakita ko sa inyo. Yan po yung ating pormada, no, ng ating plastic mulch at saka yung mga ampalaya natin dito. So unang-una mga farmers, explain ko yung setup ng mga butas, ano. So dito mga farmers, if you can observe, meron tayong tatlong butas. Okay, una, we have here, no, itong circle na butas. Yung butas po mga farmers ay nakadepende sa atin. Pwede po lahat ay circle, square, rectangle, depende na ho. Ang importante, meron tayong butas. Okay? So ang butas, ang setup ng ating mga butas mga farmers is tatlo. Okay? So una, butas number one, malaki na butas. Tapos meron tayong butas number two, maliit na butas. And we have butas number three, malaking butas. Pwede pa rin circle mga farmers. Tapos dito man, malaking butas, may maliit na butas, malaking butas sa gitna, at maliit na butas. Tapos meron na namang butas na malaki. So bakit po ganyan ang porma ng ating uh, setup mga ka-farmers? So unang-una, First of all mga farmers, itong butas na circle, ito po ay nag-i-indicate na dito natin itatanim yung ating ampalaya. Okay? So ang distance ng ating ampalaya is sa ngayon eighty centimeters. So maganda eighty to uh, eighty centimeters to one meter ang distance. Pero sa akin is eighty centimeters. So yun nga, butas number one, dito natin itatanim yung ating uh, ampalaya. Tapos butas number two, itong maliit. Bakit nga ba ang maliit na butas ay nandito tabi sa malaking butas? Unang-una mga farmers is the reason ng setup na ito, sa edad ng ating ampalaya na one to ten days mula nung ating itatanim dito, huwag muna nating a-applyan ng kung ano-anong abono mga ka-farmers. Ang gagawin lang natin is patubig lang muna dito sa ating ampalaya. Pagkatapos ng ten days, dito na magagamit itong maliit na butas na nandito. So meaning one to ten days, wala kang ibang gagawin kundi mag, magpapatubig lang. Tapos dito naman, eleven days to twenty-five days mga farmers, dito na magagamit ang maliit na butas na ito na nasa gilid ng ating puno or yung malaking butas kung saan itinanim natin. Purpose mga farmers, dito tayo magpapatubig. eleven days to twenty-five days, dito tayo magpapatubig. At dito din tayo magpapakain ng abono via drenching mga ka-farmers. Ibig sabihin, pag sinasabing drenching ay tinutunaw po natin sa tubig yung ating abono. Okay? So dito po natin ipapakain ang abono. Huwag po natin idiretso sa puno dahil baka mabigla at hindi makapag-adjust yung puno, maaaring mamatay mga farmers. Kaya dito lang sa uh, gilid mga farmers. Okay, para may slow release at unti-unti maka-adjust yung ating tanim. Okay? So, uh, huwag kalimutan mga farmers, eleven days to twenty-five days dito magpapatubig at magpapakain ng abono via drenching. Okay. So next, ano ba ang gagawin after twenty-five days? So after twenty-five days mga ka-farmers, as part of our setup sa mga butas dito sa plastic mulch, ay lilipat po tayo dito sa gitnang butas. Okay? Yan. So, butas kung saan itinanim, mayroong butas na katabi, maliit. Tapos, mayroong malaking butas sa gitna. In between, sa ating ampalaya. So kung matitingnan niyo mga farmers kung saan natin itinanim na butas, meron talagang katabi na maliit na butas kasi dyan natin magpapatubig at magpapakain ng abono for eleven days to twenty-five days. And after twenty-five days, so twenty-six days up, dito na tayo lilipat sa uh, butas na malaki sa gitna, no, in between the two ampalaya. Okay, dito, tsaka dito, lilipat tayo dito sa gitna. Dito na rin tayo magpapatubig at magpapakain ng abono sa gitna mga farmers. Bakit po tayo lumilipat dito? Okay, unang-una mga farmers, uh, twenty-six days above, yung ugat ng ating ampalaya ay wala na dito kasi malalaki na ang ugat dito. Ang nangyayari, yung kanyang mga ugat mga farmers is nag-travel na dito, doon, doon at saka dito. Kaya kailangan lilipat na tayo dito kasi dito sisipsip ng abono at ng tubig yung ating ampalaya gamit ang kanyang mga mga ugat. Okay? So nakuha mga farmers. So next, ganun pa rin ang setup mga farmers. Tanim ng ampalaya, butas, merong butas na maliit sa katabi. Tapos dito naman sa gitna, may, merong malaking butas. Tapos ganyan. So ganyan lang ang setup mga farmers sa ating mga butas mula doon sa pinakaunang butas na merong tanim na ampalaya hanggang doon sa pinakalas. Okay? So check natin. Yan, butas na malaki kung saan itinanim natin yung ampalaya. Tapos may katabing maliit na butas. And then, maliit na butas sa gitna. Tapos, malaking butas, doon itinanim ang ampalaya. May kasamang butas na maliit. So, ganyan mga farmers ang setup. So, tingnan natin ha. Yan. Okay. Okay. So, malaking butas, tanim, malaking butas, tanim, malaking butas sa gitna, tanim na naman, tapos may bunga. <laughs> So may bunga mga farmers, malapit ng harvest to. Okay. So ganyan po yung setup mga farmers, and I hope no, meron po kayong natutunan dito sa ating vlog mga ka-farmers. Itong content na to mga ka-farmers is very significant in any forms of gardening. Hindi lang po sa pag-aampalaya, kundi ay nagagamit po, po ito sa iba pang mga gardening natin. Pipino, upo, at kung ano-ano pa. Okay? So yan, mga bunga natin. Okay, so edad pala ng ating ampalaya is already thirty-eight days ngayon. Okay?
So tingnan mo mga farmers, patikim sa bunga ng ating ampalaya. Grabe, ang laki. Tapos ang ganda. So ito po ang first harvest natin this coming Sunday. Oh. Grabe mga farmers. Yan, nagsusunod-sunod na ba? Yan oh. Yan. Hanggang papunta dito sa taas. So ganyan po ang setup mga farmers. Huwag po niyo pong kalimutan dahil baka sakali kayo po ay magkaroon ng kagustuhan na mag-ampalaya farming din. Okay? So yun po. Maraming salamat. At yun po ang vlog natin sa araw na to mga farmers, no? I hope meron kayong natutunan, nakuhang kaalaman at ideya dito sa ating uh, vlog, no? Dahil uh, ninais ko pong gawin ang vlog mga farmers dahil nakikita ko na it is very helpful to uh, us, no, as farmers. Kasi iba-iba po yung technique natin sa pag-aalaga ng ating ampalaya. So, so far, yung mga natutunan ko din sa aking mentors and also personal experiences natin sa paggagarden ay gusto ko rin pong ibahagi sa inyo dahil uh, kumbaga mayroon ngang kasabihan, ang knowledge will only be valuable if we are able to share it to others. So ganun po yung ganun po yung aking paniniwala, no? Mas magiging mahalaga po yung ating kaalaman, yung ating skills pag atin pong na i-share sa iba. Kasi sharing is loving and sharing is a gift. That's why I've always been doing to share what I have known in in farming. So I think that's all for this afternoon. Thank you so much. Now, once again, this is Sir Cha, the farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines, and also my daughter. <laughs> Hi na. Oh, harvest ka. Oh, hi sa hi sa, sa atong mga fans ato. Hi. Ina hi. Ina hi. Ay, nahiya mga farmers. So ito po ang aking anak, yung aking panganay. So si Chelsea Moana Ricaborda. Okay, so sige nak, balik ka kay mama. Bye bye mga farmers. Ingat po.